Yo, what's up mga kaunlad? Kamusta kayong lahat? This is Prince Ocfemia. At ayan, uh, napakainit ngayon, ano? It's ten fifty-three in the morning. At salamat sa Lord, nag-improve tayo. This is our day twenty-six of thirty days, thirty vlogs challenge. Okay. Ayan, teka. Medyo muta pa. Anyways, ayan nga. God is in control. Mm, alam nyo, totoo lang, may mga dumarating sa buhay natin, ano? Nawawalan tayo ng pag-asa. Minsan, suko na tayo. May mga times, nababalot tayo ng anxiety. Pero, alam nyo, every time, no? Ito pinapaalala ko sa sarili ko. Every time, kung minsan nababalot ako ng kabalisahan, every time na nababalot ako nito, ito pinapaalala ko sa sarili ko. God is in control. You have no control over all things. Yan po yung totoo. Hindi natin kontrolado lahat ng sitwasyon, kung ano man magagawa natin. Hindi. Kahit anong effort natin, kung ano yung kalooban ng Diyos, yun yung mangyayari sa buhay natin. There are consequences in every actions we make. Kaya, hindi naman natin kontrolado lahat iyon. But, take a look, ano? Kung di natin kontrolado lahat, bakit masyado tayong mag-aalala sa iba't ibang bagay? 'Di ba? Alam naman natin, itat- tinatatak natin sa isip natin, our God is in control. Although, walang kasiguraduhan kung ano yung mangyayari bukas, sa mga susunod na araw, sa mga susunod na taon. But minsan, alam nyo, hindi na tayo nagtitiwala sa Diyos. Minsan, mas nagtitiwala na tayo saan? Sa effort natin, sa magagawa natin. Well, alam nyo, although hindi naman lahat na nakikinig dito sa channel na ito is mga relihiyoso, but tanggapin natin, no? Tanggapin natin yung realidad. Relihiyoso ka man o hindi, hindi mo kontrolado lahat ng bagay. Hindi mo kontrolado lahat ng mangyayari sa mga susunod. It's a matter of adjustment na rin, no? Sa iba't ibang bagay. Hindi naman sa lahat ng oras mag-a-adjust ka. Pero kung may magagawa ka, ano? Para makapag-adjust, para mas mapabuti pa, mapadali pa ang buhay, no? Kasi mahirap ang buhay. Huwag na natin pahirapan pa, di ba? Sarili natin. Pero kung may magagawa ka para mapadali yung buhay mo, hindi, hindi ito sa paraang mali, ah. Hindi, hindi.
Kung may magagawa ka para mapadali yung buhay mo, hindi ka, hindi ka na masyadong mahirapan pa, gawin mo. Piliin mo muna. Minsan sa buhay, ano, kailangan piliin mo muna yung pinakamahirap. Tapos doon na, doon na lalabas yung sarap. No? Hindi yung sarap muna, tapos after that, hirap naman. 'Di ba? Kaya yun, saan na ba tayo napunta? Yun. We have no control over all things sa ating buhay. Tiwala tayo sa Diyos. Kung ikaw man ay relihiyoso, kung ano yung hindi mo na kontrolado, kung ano yung hindi mo na kaya, no? Pagkatiwala mo sa Kanya. Pag-effort ka, kung ano yung kaya mong gawin. Kung ano yung, uh, sabihin na natin, kung ano yung magagawa mo para mapabuti yung buhay mo, gawin mo. Pero hindi mo na kaya, pagkatiwala mo na sa Kanya. Hindi mo kontrolado yung mga sasabihin ng ibang tao, yung panghusga sa'yo ng ibang tao, yung pagpaparatang ng mali sa'yo, hindi mo kontrolado yun. Yung mga mangyayari sa bukas, pati yung katawan mo. Hindi mo alam kung bukas buhay ka pa o bukas wala ka na. Kaya sulitin yung bawat araw. Huwag sayangin sa kaka, kakaalala, yun, sobrang pag-aalala sa iba't ibang bagay. Bakit? Kasi hindi naman dapat pinoproblema yan. Ang problemahin mo ngayon, yung kung anong magagawa mo ngayon. Hindi yun kung anong nagawa mo sa nakaraan at kung ano yung magagawa mo bukas. Mas pagtuunan mo ng pansin kung ano yung magagawa mo ngayon. So mga kaunlad, thank you for watching this video. Continue to support my channel. Salamat sa mga nagko-comment, salamat sa mga nanonood nitong thirty days thirty Vlogs Challenge ko. Mabuhay po kayo. Maraming salamat po sa inyong suporta. Kita-kita po tayo sa susunod kong thirty days thirty Vlogs Challenge. And here's our Prince Ocfemia. And this is my day twenty-six. Bye-bye!